Hello guys! Tuturuan ko kayo kung paano ikabit yung blade ng circular saw. Anyway, ito nga pala in order ko online. At ito ay gagamitin ko sa aking farm. Yan. Pag gumagawa ko ng mga kulungan. Ito siya, oh. At saka ito yung blade niya. Ito. Kunin natin dito yung gamit. Yan. So, Allen wrench. Gamitan natin siya ng Allen wrench. Para mapastop nyo siya, meron ditong pinipisil ito. Ito, focus mo. Ito yung pinipisil. Tapos saka natin gagamitan ng Allen wrench. Yung para matanggal natin yung tornilyo. Yan. Yan. Ito yung freebies niya. May libre siyang blade. Ayan siya. Kunin lang natin. Tapos saka natin ikakabit. Ayan. Tsaka lalagay natin to. Yung pinaka-lock niya. Lock. Tapos pipisilin lang uli. Make sure lang na mahigpit. Ayan, hindi naman kayo maliligaw kasi meron siyang arrow at saka meron siyang arrow. Ayan, hanggang dito na lang. Boom, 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 boom. Sana ay may natutunan kayo. Bye.